Matagal-tagal na rin natin hindi nakita ang mahusay na actress na si Bea Binene sa harap ng kamera matapos ang pansamantalang pag-iwan nito sa showbiz para pagtuunan muna ang kanyang pag-aaral. Sa kanyang pagbabalik mapapanood na natin siya sa ilang proyekto ng Kapamilya Network. Marami ang super excited na makita siya muling makagawa ng teleserye dahil isa si Bea Binene sa mga mahuhusay na aktres ngayong henerasyon. Matatandaan na sa pangangalaga ng Kapuso Network si Bea Binene bago ito mag-break sa showbiz. Produkto ito ng Starstruck Kids kung saan isa siya sa mga nakapasok bilang finalist na nagbukas sa kanya ng napakaraming opportunities na maging isang artista ng GMA Network. Naging matagumpay ang showbiz career ni Bea Binene at naging sunod-sunod ang mga proyekto na ipinagkatiwala sa kanya. Kaya naman ngayong taon asahan natin ang pagbabalik niya sa telebisyon para muling ipakita ang husay nito sa pag-arte. Matatandaan din itong nakaraang taon pumirma na si Bea Binene ng kontrata under ng Viva Artists Agency at ayon mismo sa kanya magiging parte siya ng isang proyekto mula sa Viva Television mula sa adaptation ng The Rain in España na mapapanood natin ngayong taon. Mula sa latest post ng aktres na si Bea Binene sa kanyang social media, naging viral ang bago niyang video na nilabas na mayroong halos 4.6 million views na sa Facebook. Maraming netizens ang napahanga niya dahil sa ipinamalas niyang husay sa pagsasayaw. Sa video ay makikita kasi natin na nagpa-practice si Bea ng sayaw pero hindi naman ito nabanggit kung ano ang kanyang pinaghahandaan, kaya naman excited na lahat ang fans ni Bea Binene umaasa na makita itong performance niya sa TV screen. Narito ang video, panoorin natin.
Keeping me waiting.